Nadamag tingali na siya umit mi wa ka kita day? Naunsa man ka? Damag? Ah, nadamag sige kay pagsuway ra na. <laughs> Barog kay pagsuway ra na. Mimi wayway. Mimi wayway. Pagsuway ra barog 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 barog. <laughs> Nada wa ka kita damag siya? Uy, wala mi kita.
Mo ko dito.
<laughs> Wa mi kita, way nakita nimo day. Si Lord rin nakita nimo day. <laughs> Uy, ayo na. Shh, ayo ba? Tara na, tara, tara. Nadamag lagi mo, nadamag bitaw siya.
Di, ay ang magsaba. Nagdagan man ko siya, nakasabot siya, dili ingon nato.
Hmm? Barog ga, barog, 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 barog.
Nanengon bitaw ko na.
Tain pa, tabi, tabi po.
Nagawin mo rela kay mga sumbong.
Wata kita no, nadamag siya.
Nalakakita na siya.
<clears throat> Ah, si Wayway ra nakakita. Nakita si Wayway nimo. Tara na eh. Ayo lang magbato-bato lagi ah. May paangha kauban sila na lang mga babae. Kay magbato-bato lagi mo. Barog na ba? Pabarugan niyo si Uyana day. Gina. Oh, na okay na si baby girl. <laughs> Oh, okay na baby girl. Okay na si baby girl. Sino nag-away sa bibi na? Why, Mimi? Dali mo rin.